Hindi lahat ng matanda ay pwede mong pagkatiwalaan, lalo na kung hindi sila tumatanda. Noong taong 1996, sa isang maliit at tahimik na barangay sa Iloilo, may mag-asawang bagong kasal, sina Ate Lea at Kuya Paul. Masaya sila dahil buntis si Ate Lea sa kanilang panganay. 7 buwan na ang tiyan niya at halos araw-araw ay may nagdadala sa kanila ng prutas at gulay mula sa palengke, tanda ng pagmamahal ng komunidad. Isang tanghali, habang nagwawalis si Ate Lea sa harap ng bahay, may dumating na isang matandang babae. Maputla ang balat nito, lubog ang mga mata, at may dala lang na sako sa likod. Humingi ito ng tubig at kaunting pagkain. Mabait si Ate Lea, kaya pinatuloy niya ito. Habang kumakain, tahimik lang ang matanda, pero nakatitig sa tiyan ni Ate Lea. Nang makaalis ito, hindi mapakali si Ate Lea. Pakiramdam niya, parang may mabigat na nakadikit sa tiyan niya. Mula noon tuwing 12:00 ng gabi, ginigising siya ng matinding pananakit ng tiyan. Pero wala namang lumalabas na dugo o senyales ng panganib sa sanggol. Sabi ng doktor, normal lang daw iyon sa buntis. Pero nagsimula na ring mapansin ni Kuya Paul na may kakaibang nangyayari. Gabi-gabi, may naririnig siyang pagkakalusko sa bubong. Parang may hayop na gumagapang. Kapag titingnan niya, wala naman. Hanggang sa isang gabi, nakita ng kapitbahay nilang si Mang Isko ang matandang babaeng bumisita noon. Nakaupo sa taas ng puno ng mangga sa likod ng bahay nina Ate Lea. Hindi siya gumagalaw, pero parang nakatitig siya sa bahay. Walang hangin, pero umiindayog ang mga dahon sa paligid niya, kwento ni Mang Isko. Natakot ang buong pamilya. Kinabukasan, agad nilang dinala si Ate Lea sa isang kilalang albularyo sa kabilang baryo. Paglapag pa lang ng albularyo ng kanyang gamit ay agad niyang sinabi, "May gustong kumain sa sanggol mo. Isa siyang aswang, nagkukunwaring matanda. Kung hindi ito mapigilan, batch, baka biglang mawalan ng tibok ang tiyan mo isang gabi." Agad silang binigyan ng banayad na langis mula sa ugat ng mga halaman, pinagdasalan.
At sinabihang maglagay ng bawang, asin, at buntot pagi sa bawat bintana. Kinagabihan, habang natutulog sila, nagsimula na naman ang kaluskos sa bubong, pero sa pagkakataong ito, mas malakas. Parang may mabigat na nilalang na lumalakad. Lumabas si Kuya Paul, may hawak na buntot pagi at may dala ring gasera. Sa liwanag ng gasera, nakita niya ang matanda, pero ngayon, ang mukha nito'y hindi na tulad ng dati. Mahaba ang dila nito na parang uod at ang mga mata niya ay pula at lumuluwa. "Akin na yan," sabi ng matanda habang itinuro ang tiyan ni Ate Lea. Matagal ko na siyang inaantay, pero hindi umatras si Kuya Paul. Isinaboy niya ang langis sa hangin at nagliyab ito ng magdikit sa katawan ng matanda. Sumigaw ito ng napakalakas at sa isang iglap, naglaho ito sa dilim, lumipad palayo, kasabay ng amoy ng sunog na balahibo. Hindi na muling bumalik ang matanda. Pagkatapos ng 2 buwan, nanganak si Ate Lea ng isang malusog na batang babae. Pinangalanan nila itong Ligaya bilang pasasalamat na naligtas ito mula sa panganib. Hanggang ngayon, hindi na namin nakita ang matandang yon. Pero tuwing kabilugan ng buwan, naririnig pa rin naming may umaaligid sa mga puno. Di mo alam kung tao o nilalang ng dilim. Kaya sa baryo namin, bawal magbukas ng bintana tuwing hatinggabi.